Ayan, hello guys, mag-ingat tayo sa paggamit ng electric fan na yan guys, no? Ayan. Dahil itong isa, bigla lang umusok kahapon yan habang umiikot. Kaya wag nating iwan yan guys na umaandar pag umaalis tayo ng bahay, wag nating kalimutan. Dahil pag yan ay nagkadiferensya, hindi yan magtitrip dahil wala siyang fuse. Kaya mag-ingat tayo, no? Ayan, no? Biglang umusok. Pero itong isa okay na yan. Ito, nakabunot na yan guys. Wala na yan. Tanggal na yan. So yan, ay ipapakita ko sa inyo kung anong diferensya sa loob, no? Bubuksan ko yan para mapakita ko sa inyo kung bakit siya umusok. Okay? Bye-bye! Ito na guys, bubuksan na natin yung clip fan na to, no? At papakita ko sa inyo kung bakit hindi pwedeng iwanan to na umiikot pag kayo ay umalis ng bahay. Dahil talagang napakadelikado mga ka-DIY, no? Dahil yung mga ganito na clip fan, napakaliit yung mga wire nito. Papakita ko sa inyo mamaya kung gaano kaliliit yung mga wire nito mga ka-DIY, no? Dahil ito yung magku-cause ng sunog kung hindi nyo mabantayan. Ayan mga ka-DIY, fast forward na tayo. Ito na yung pinaka motor niya mga ka-DIY, no? Tingnan mo yung mga coil niya napakaliit. Yung wire niya napakaliit. At fast forward na naman tayo mga ka-DIY, no? Bubuksan natin yan. Ayan, pagbukas natin dyan. Tap, bulat-latin natin to hanggang sa kaloob-looban. Tingnan natin yung coil niya kung gaano kakapal. Ayan mga ka-DIY, no? Yung insulator niya nasusunog na rin. At yan, no, itim na siya. Siguro kung hindi ko to napatay agad, baka maglingas na rin to kasi umuusok talaga siya. Ayan, no? Nangitim talaga siya. Napakaliit lang ng wire mga ka-DIY, no? Ayan, no? Kaya dapat hindi natin iwanan pag gumagamit tayo nito. Dahil delikado siya. Lalo na kung yung bahay natin ay puro kahoy. Talagang masusunog siya mga ka-DIY, no? Ayan yung simula ng sunog niya mga ka-DIY, oh. Nagdikit yung wire niya, tapos yan, oh, umusok na siya. Talagang sumirit yung usok. Kaya mag-ingat tayo sa mga ganito mga ka-DIY. Dahil sa karamihan sa atin, ito na yung ginagamit na clip fan, no? Kahit sa akin, marami akong ganito. Sa kwarto, dito sa baba, pati sa tindahan, ito na rin ang gamit ko. Ito yung insulator niya mga ka-DIY, no? Sunog na sunog. So hanggang dito na lang mga ka-DIY. Maraming salamat sa panonood. Please like and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa susunod ko pa mga video. Salamat! Ingat!